Dinalaw ko po ang puntod ng mister ko dito sa <clears throat> Kamusta ka na? Masaya ka na ba? Hindi ka na, wala ka ng sakit. Okay ka na? Para okay na rin kami ng mga anak mo. Mahal na mahal ka namin, Daddy. 3 months. Na parang napakatagal. Pero para sa amin, buhay na buhay ka pa rin. Buhay na buhay ka pa rin para sa amin, alaala ng mga anak mo. Kaya mo, tuloy pa rin kami para kay Bunso. Lagi mo sana kaming gabayan, ha? Papagawa ko ito makamahal na araw para maganda naman ang pwesto mo. Hindi ko pa mapigil. God bless po.